Kahapon may pumunta dito, nagtanggal ng kortina namin. Kasi sobrang alikabok na. Kailangan ng labahan. Ayan. At ngayon, pipick upin ng laundry shop. Ayan. Ayan, sa taas. Linis-linis na. Ayan. Maliwanag kasi walang kortina. Ayan. Walang kortina. Ayan. Tanggal lahat, pati sa may playroom. Ayan. At saka, magandang panahon. Yan. Alright. Makikita nyo yung mga puti-puti doon sa pine tree. Yan. Yan yung mga sapot ng mga uod. Right. Let's go! Kumustahin natin yung mga kaibigan natin. Patay muna tayo ng ilaw. Yes, Spiro. Yes, Mary. Yes, Yes, Spiro. Yes, Yes, Mary. <laughs> Alright. Linis-linis muna. Hello. Morning. Let's go na para maaga matapos ang trabaho. Alright. Yun, naka-breakfast na tayo at tapos na tayo maglinis. Yan. Kainan na. Puro leftover tayo ngayon. Yan. Rinetoke lang yung kanin namin kahapon. Ginawang fried rice. Yung munggo, ulam pa namin kahapon yan. Yung nakaraang araw din yung prito. Nirep lang, pinainit lang. Yun. Yan si Maringela nagluluto ng pagkain ng mga amo. Yan. Noodles, pansit. Pansit na walang gulay.
<laughs> Ayaw nila.
Yun. Yan, pansit na walang gulay.
Request may shrimp lang saka chicken.
Shrimp lang at saka chicken. Yun. Kainan na.
Ganda namin. Cheat day, cheat day ko. Cheat day ko tata.
Cheat day na naman. Araw-araw cheat day.
Cheat day ko tata. Cheat day ko tata.
<laughs> Cheat day na naman. <laughs> Niya man. Ano? Cheat day na naman.
Man.
Tingnan nyo guys, oh, cheat day. Kumain na kami kanina ng tanghalian. Time check natin, 4 o'clock, merienda time. Cheesecake at saka <laughs> sandwich. Alright. Maringera.
Hi.
Kala ko kumakain ka na naman.
Hindi.
Ayan.
Tapos na ako sa pagkain.
<laughs> Tapos na daw. Ayan. Wala nang pahinga ngayong araw na to. Diretso na. Ayan. Time check natin, 6:30. So ayan, papakain na naman tayo ng dinner ng mga alaga natin. Yun. So, anong kaganapan ngayon? Medyo nararamdaman na natin yung allergic dulot ng mga maliliit na nilalang.
Uod.
<laughs> Uod. Yan. Medyo nagbabara na yung ilong at saka kumakati na yung mata natin. Yun yung pahirap talaga pagka season na ng mga uod na yan. Kasunod niyan, nakikita ko na naman namumulaklak na yung mga pine tree. So, susunod niyan yung yellow dust. Yan. Pagka nahinog na yung bulaklak at nag-summer na, yun, maalikabok na. Nag-aalikabok na naman. So, yun yung nagpapahirap naman kay Maring Hera sa sinus niya. Yan. Pagkatapos niyan, yung kinapitan ng bulaklak, nung brown, kandahulog naman yan. Yun naman, nagdudumi naman dyan sa paligid. Tapos pagkatapos nun, yung dahon naman kasi nasa gitna na ng summer niyan. Kandahulog na naman yung mga dahon niyan at mahirap linisin yun. Yun, paulit-ulit lang yun na rotation. Alright. Gagawa lang kami ng stock schnitzel.
Ubos na.
Ayan. Para mayroon kaming stock sa freezer. Yan. Didip lang ni Maring Hera yun. Yan yung namarinate na schnitzel, chicken schnitzel. Didip niya sa egg. Tapos ikukot ko naman siya ng breadcrumbs. Yun. Alright.
Tapos, ito yung para pagka magpapaluto na lang, defrost na lang. Tapos, mabilisan. Kaysa sa magmamarinate ka pa, magkukot ka pa, matrabaho. Kaya ito yung ginagawa namin. Tapos na. Yung nagawa namin, dalawang tupper na malalaki at isang maliit. Alright. Susunod yung chicken nuggets namin. Yan, chicken nuggets naman tayo. Yan yung pangkukot naman natin. Cereals. Alright. Ang step naman to, ito harina to. Kailangan din natin ng harina. Dito natin i-dip natin dito, tapos itlog, tapos cornflakes. Yun. Alright, Maringhera.
Yeah.
Yan. Medyo dinudurog-durog lang niya para lumiit siya.
Hindi na kailangan ng food processor dahil magpa-powder na siya pag ano.
Yan. Huwag masyado maliliit. Kailangan pag mayroon pa rin matitirang crunch-crunch yung chicken nuggets natin. Para pagka prinito mo, crunchy siya. Alright. Minarinate ulit ni Maringhera.
Aso. Nag-aabang yung mga aso namin, guys. May mahuhulog.
Masarap to para sa mga kiddos natin. Yan, paborito ng mga alaga namin. Right, pang bisita, okay na okay.
Hindi lang pang bata yung pati matatanda.
Pati mga adult matatanda, gustong gusto rin yan. Yan. Yun. Next, meron pa?
Wala na.
Lagay namin.
Tama na yun. Tapon ko.
Sakto. Dalawang tupper naman yung chicken nuggets na nagawa namin. Madami-dami na rin yan. Tagal-tagal na rin yan para maubos. Kaya mayroon siyang layer-layer. Nilagyan namin ng yung baking sheet na yon.
Baking sheet.
Pagka na-frozen yan, para hindi siya magdikit-dikit. Para pag nagpaluto, tanggal lang yung isang layer. Kasya na sa isang tao yung isang layer. Ayun, defrost na lang.